Hey guys, dito na kami sa highest point. Eh, oh, madulas, madulas. Belo, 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 belo. Belo. Ah, ah, anong view? Ay, grabe. So, on the way na kami ngayon sa Atok Benguet. Puro first time na puntahan ng ating mga motor. <laughs> Ah, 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 lupit. <laughs> Ah. Sumisipa yung naka-high ace eh. Sumisipa yung gulong niya eh. Sabi niya eh. Oh. Ayos. Woo! Malupit yung mga daanan dito mga lodi. Ay grabe oh. Ang lupit. Ano bang lugar ng mga yan? <laughs> Puro mga halos mga taniman lang ano. Ah, mga gulay-gulay. Okay, ganda ng view po. Malapit na kami sa uh, Atok. Mga thirty kilometers na lang siguro. <laughs> So ito yung daan namin. Medyo papabanking-banking na naman yung mga banking-banking gaming na naman kami dito ni Sir Kiel, ano? Kanan na kami dito. Barangay Silan. Bontoc, Kapangan, Tublay Municipal Hall. Ha? Oh. And Atok, thirty-six kilometers. Grabe Bontoc. Bontoc, Mountain Province yan eh. Diba? Hindi na namin mabilang yung uh, liko-liko dito. <laughs> Ito lang ang mga problema dito pagka may kay, ano, may truck sa harapan. Yan. Slow down talaga siya. Kita na naman tayo sa kabilang uh, side ng view natin, oh. Ayun.
Pero wala pa rin katapusan yung aming uh, bangkingan dito. <laughs> Na ito thirty kilometers pa kami. Malapit lang sana siya, kaya lang eh syempre ito yung daan dito. Medyo curve, curve talaga siya. Tsaka two way lang kasi dito. Uh, hindi ka basta-basta makapag-overtake ng maayos. Kailangan eh, oh, madulas, madulas. Madulas. <gasps> Madulas yan, madulas yung paliko. Muntik na akong mag-slide ah. Grabe guys, sobrang lamig dito. <laughs> Papunta ng Atok, ano? <laughs> So ito yung mga dati ko napapanood lang sa <laughs> sa mga sa mga vlog ng ating mga lodi nating mga vlogger. Ngayon, nadadaanan na rin natin, di ba? twenty-eight pa, twenty-eight. Malapit na. Nabibingi na ako. Atok Viewpoint. Oh, meron dito Atok Viewpoint oh. Ha, walang ta ano? Sarado. Diwata. Ah, meron dito ang diwata oh. Diwata, kambing. <laughs> Bababa pa pala tayo tapos aakyat na naman. Sabi, paakyat ng mga lods. Paakyat, paakyat, paakyat. Belo, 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 belo. Belo, belo, belo. May iban. Okay. So, tapos na kami magkape. At uh, tuloy na naman ang biyahe namin. So, malapit na lang naman daw. Kasi itong pinagmerienda namin is Atok na to. Atok Benguet na siya. So, nasa twenty plus kilometers na lang. Ay mapubu- mararating na natin yung uh, ating uh, gustong puntahan, the highest point in the Philippines. Ano naman yung buhangin at uh, muntik na tayo kanina. Yan oh. Barangay Tapdac. Tapdac.
South south sa mga tropa natin ito, mga naka ah, uh, mga tent sila oh. Siguro mag-overnight ang mga to. Oo. Thank you, Lodi. At kami ay nagmamadali lang ng konti kasi kami ay balikan lang. <laughs> Oh, Kurbada di Pataranta. Ah, uh, ay. Ha? Naka? Wala, wala. Wala. The Corolla. Small body. Ay, bato-bato oh. Putik na yan. Ingat, ingat. Grabe, ay. <laughs> Ito problema ate pagka ganyan eh, hindi tayo makauwi niyan. <laughs> Ha? Eh, sige, sige, sige. Thank you. Eh, ganun sana. Ang lalaki ng mga bato dun ah. Woo! Sa kaliwa, sa kaliwa. Ala, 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 sige. <laughs> Ala, sige, ala, adventure. <laughs> Ala, hindi ko pwede dyan kaya may truck. Wow, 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 wow. Ang ganda ng view. Ha? <laughs> Grabe ka naman, di pa tayo tapos dito eh. <laughs> Ha? Ha? Guys, so tingnan nyo oh, nagpa-fogs oh. <laughs> Ha? So guys, alauna ng uh, hapon, ganito yung uh, klima dito sa Atok, ano? Ah, kurbada, medyo curve ito. Oh, you know, tingnan nyo mga katropa. Oh, fog siya, tapos sobrang lamig. Ah, ganda. Woohoo! Grabe mga lodi, oh, tingnan nyo, oh, oh, ganda oh. Oh, di ba? Ayos. Tara, let's go. Ayan na, may parating na.
Ay grabe mga, doon sa kabila, paikot doon. Papalipad kami mga drone mga katropa dito sa part na to ano. Ay grabe, ay. Guys, ito na nga yung uh, <laughs> ito na nga yun ano eh, yung kan yung uh, sinabi ko kanina ba. <laughs> Medyo umaambon-ambon na siya. <laughs> Tapos madilim ang paligid. Ah, uh, medyo malapit na rin kami sa aming pupuntahang second highest point dito sa Atok, Benguet. At ka, ito isa sa mga uh, problema namin ngayon ay yung gasolina <laughs> gasolinahan. <laughs> Kasi kanina walang gasolina sa Petron eh. So ito yung magiging uh, ruta nyo ano. <laughs> Yung mga magbabalak ng North Loop. Oh. O ay, pumunta dito sa highest point. Putik na yan. Masyado nagmamadali si, Bo si Bossing na naka-Hilux. eight kilometers. Put, nakakatakot yung gilid ng ano, bundok oh. Kala mo babagsak yung bato ba?
Awanti. Katapusan di Corbada. Santo Niño. Gimong Chapel. Gana nga. Wala nga kaming makita ang mga bundok. Mapaligiran na tayo ng fogs. Ha? Wala na. Wala na makitang fogs. <laughs> Wala na makitang bundok. Puro fogs na lang. Grabe. Grabe mga lodi oh. Lupit ng uh, daanan dito oh. Woo! Ang problema niya, one bar na lang ako. Tingnan natin guys kung mayroong tindahan ng gasolina dito, ano? <laughs> Tanong natin dito. Yeah, good afternoon. Malapit na po yung ano? Highest point? Second highest point? Yung ah, malayo pa po?
Oh, mga four kilometers.
Ah, four. Yung ano po, meron ditong gasolinahan?
Oh, bago yung highest point dito.
Ah, okay. Sige, sige. Thank you, thank you. Okay daw, pre. four kilometers pa daw. Oo. Tapos meron daw gasolinahan dyan bago mag highest point. <laughs> Okay. No problem. four kilometers. Andiyan na kami. Ah, uh, second highest point. Second highest point lang muna kasi <laughs> ah, uh, hindi siya kasama sa itinerary namin. Second highest point na muna, yung first sa sunod na lang pag bumalik kami dito papuntang Sagada. <laughs> So, isang kilometro na lang, sa Atok na tayo mga katropa. Okay. Ay, ay. Oop, yeah. Medyo choppy dito yung ano, daan. Medyo choppy. Wala sa may mata mo pre ha. Baka yung gasolina malagpasan natin. <laughs> Sayangan Public Market. Dito tayo mga sa mga katropa sa Sayangan Public Market. Ayos. Benguet Police Provincial Office, Atok Municipal Station. Ayos. Woohoo!
Ito, may gasolina, no? Ito, ito, ito. <laughs> Gas muna tayo. Bago tayo pupunta doon sa ano. Sana wala. Sana may gas. <laughs> Okay na, kaysa hindi ka makauwi. <laughs> Bas, premium. Ayan na, ayan na guys. Ayan na nga. Ayan na, tagaktak ng ulan, medyo malakas. <laughs> Ayan na nga. Putik na yan. Yan ang sinasabi. Woo! Ha? Guys, ito na yung isa sa mga magiging problema nyo pagka pupunta kayo dito sa Atok Benguet, ano, highest point. Ito, bigla na lang uulan, umulan. Guys, malapit na, malapit na daw talaga kami sa highest point. Ah, sana nga malapit na talaga. Ah, buti naman at handa kami kasi Boy Scout kami eh. Meron kaming dalang kapote. Laging handa. Tapos dadagdagan pa ng dadagdagan pa ng itong fogs na ito dito sa Atok, oh. Grabe guys. Wala ka na makita. Op, yeah. Ang preno si kuya. Protect tayo. Tandaan lang. Ta <laughs> Ayun, ito na pala pre, highest point eh. Okay guys, dito na kami sa highest point. Dati, former highest point. Ngayon, second highest point na lang ito. Okay. Highest point. Ito, sa meron din sa waiting shed, oh. Highest point.
Yun nga lang, hindi tayo, <laughs> wala tayong makita, no? <laughs> Ayun. Grabing fogs mga katropa, wala. Ah, pero at least napuntahan natin, di ba? Tapos pwede kayo madikit ng sticker dito, oh. <laughs> Ah, yes. Sige, sige. Philippine Looper, oh. Mga Philippine Looper, oh. Sila kuya, oh. So ito yung karatula mga dito mga katropa. Yung highest point Philippine Highway System. seven thousand four hundred feet ang kanyang elevation. <laughs>
Napuntahan din namin pero medyo bad weather lang talaga ngayon. Na-timingan natin na medyo umuulan. Okay.
So ngayon guys, pabalik na kami ng Baguio, ano? At tapos na ang aming mission dito ngayon. <laughs> Kahit hindi kami nakapagpalipad ng drone, uh, at least uh, napuntahan natin yung uh, gusto nating mapuntahan. Oh, thank you, thank you Sir Kiel, ha. Dahil sa'yo, napuntahan ko yung gusto kong puntahan dati. <laughs> So, maraming salamat sa mga tropa nating uh, patuloy na nanonood sa ating mga vlogs.